Hello, hello, hello! Ayan, magbablog po ako ulit. Kasi yung vlog ni Emon, hindi pa maano, nahihirapan siya. Kaya ako na lang po muna ulit. Kasi yung vlog niya, masyadong mahaba. Na nahihirapan, nahihirapan kami sa paggawa ng salita, pagdugtugtungin. Yun. Kasi may, nahihirapan din na kasi ako. Dapat ako magsasalita. Eh kaso nga nahihirapan ako mag, magsalita eh. Pero gagaw, ginagawa naman niya. Kaso masyadong, masyadong mahaba. Yun. O nga pala, maiba ako. Happy, happy happy ako. Bakit? <laughs> Bakit kamo? Yun. Lumabas na ang S S ko. Yan. Every month, may makuha na akong pera. Yay! Hindi na ako mahihirapan sa pambili ng gamot. Yun. Pambili ng gamot, pambili ng gamot, pambili ng gamot. Sa pagkain. Yun. Ang, ang laking, ang laking, ang laking magiging tulong sa akin nung S S ko. Ayun. Happy-happy talaga ako. Sobrang saya ko talaga. Ayan. At pwede na akong, pwede na akong sa November, baka umuwi din, umuwi muna ako sa amin. November, kasi birthday ng mama ko yon. Gusto ko munang umuwi. Mm-mm. Doon, pa, para, para umattend ng birthday ng mama ko. Ayun. Happy-happy talaga ako na nakuha ko na yung, yung S S ko, yung pera ng S S S. Kaso, hindi gaanong malaki. Yung in-expect ko na amount, hindi yon. Hindi yon. Mal- maliit lang po. Pero malaking bagay na po iyon kasi makakabili na ako ng gamot. Ayan. At, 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 ayan. Basta happy talaga ako. For how many, for how many month kong inantay-antay. Eto, meron na, meron na siya. Oo, okay na, okay na ulit. Yon. Ang kumuha, ang kumuha ng pera si Emon. Siya yung nautusan ko sa, nautusan ko sa S S ko yon. Hindi na ako sumama kasi mainit kanina. Yun. Tapos mag sabi ko sa kanya, magtira ng pera doon sa A T M. Nag-iwan naman siya ng pera. Yun. Hindi, hindi lahat winidraw. Ayan. Masaya po talaga ako. And, and eto oh, yung motor na. Yan.
Na, na, naaksidente <laughs> sa motor. <laughs> Si Emo, ano po. Buti nga, gal-, galos lang. Buti lang hindi ako sumama, kundi pati ako sama, pati ako ma, kasama sa na, natumba. Yun. Ay nako. Ayan. Yun lang. Para maano, ma, ma-aware kayo kung ano nang nangyari, nangyari sa akin, bakit tagal kong di nakapag-vlog. Kaya sa ngayon ako muna mag, mag, magba-vlog. Ayan. Ito yung motor. Kawawa naman si, si Rosie. Nagasgasan. <laughs> Yung buti nga kamo, gasgas lang. Puro gasgas. O, yun. Ayan. At hindi nadala, na, hindi nadala sa, sa ospital. At buting, at buti may nakakita ng barangay na naaksidente sila. Ayan. Nakauwi naman ng safe dito at na, uh, na, naiuwi niya yung ano, yung pin-, pinapalakad ko. Yan. At saka hindi siya matutuloy sa ano, sa, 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 sa ten or di pa alam kung kay ano, sa, sa ano siguro next, next month siguro mat-, matutuloy siya. Bukas may pasok sila. Yan, sila Emon. Ako lang mag-isa rito. Mm-mm. Lungkot ano. Pero okay lang to. Titiisin ko para maka, para lang makapag-vlog, maka, makapag-vlog ako. Pero wala pa kasi kaming bahay doon sa Manila eh. May benta ng nanay ko. Magtsatsaga na muna ako rito. Wala kasing bahay, kaya hindi rin, ayoko naman ding makitira sa mga kapatid ko. Yun. Pero okay lang yun. Yun. At least, yung pina-, yung, ang goal ko ngayon, yung A T M. Ayan. Yan. Yun lamang po. At maraming maraming salamat. At tuwang-tuwa talaga ako. Okay po. Bye-bye!